Heto na po ang Memo ni Mommy, ang programang kapupulutan ng mga aral para sa pagpapaganda ng relasyon at unawaan ng bata at magulang.
Mga ilang paalala na naman po mula sa inyong Mommy Bessie Rios sa ating Memo ni Mommy. Doon pa rin po ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa relasyon, ugnayan ng atin pong mga grandparents at grandchildren. Ngayon naman po, ano ang ating gagawin kapag ang ating grandchildren ay medyo malayo sa atin, no? Lalo na merong mga pinagdaraanan na edad na talagang pag nakita ka pa lang ng apo mo, wah, ayaw na sa'yo, no? Mga age, mga 1 year old, ganyan yung sabing hindi ka niya madalas nakikilala, nakikita. So, yun ang response niya. What are we going to do? Memo number 1. Abay, syempre, no? Mag-build tayo ng relasyon and get close to them. Bibigyan natin ng oras, panahon. Siguro, <laughs> no? Meron tayong memo number 2, spending regular time with them. Kasi talaga pong ang mga apo ay kasama po yan sa aking mga meeting. No? <laughs> Kaya yung apo ko alam na alam nila pag ganitong date, yan aming, ano namin yan, date time, kasama sa mga aking planner nakalagay yan. So pag merong nag-invite, ay teka, time with apo yan. Para alam po rin nila na binibigyan natin sila ng halaga. That is winning our grandchildren, spending time and building relationship and getting close to them. Memo number 3, ito po, pag-isipan din natin, how close ba tayo? Naku, drama to. Medyo hugot. How close are we to their parents? Kasi may mga pagkakataon po, pag tayo ay hindi ganun ka-close dito sa anak natin na to, yung mga apo natin dun sa anak natin na yon, parang nagiging ganun din halos, no? O, kumbaga po ay maganda rin kung iayos din natin ang relasyon natin mismo doon sa ating mga anak. Siyempre doon <laughs> nagmula sila apo. So kung hindi maayos ang ating relasyon with our anak, eh paano na yung relasyon with the apo? Yun po ang isang correlation. <laughs> Yan, parang research, ano? May correlation po yan. So, tanong, no? How close are we to our children? Memo number 4, ito po, iwasan po natin na, ayan, ma-insecure ang mga parents dahil sa sobra-sobra nating ipinapakita na kakaibang trato sa ating mga apo. May mga apo minsan na halos ayaw na dun sa parent eh, parang mas gusto dun sa grandparents. Kasi nga, Ha, spoiled to the max. O sana nandito ang lola. <laughs> Ayan, no, nandito. So, hindi po natin pinapayo, hindi minumungkahi. Kasi we want to win our grandchildren, but not to the extent of raising insecurities ng kanila pong mga parents, no? And panawagan din naman po sa mga parents, maging open-minded din naman. May mga pagkakataon po na yung mga ibang turo ng mga grandparents ay kapaki-pakinabang din naman. So let us also be open and be sensitive to our own feelings na kung maayos naman yung turo ng grandparent, eh why not? No? Wag dahil sa, ako masusunod dito, hindi ang lola. <laughs> Parang gano'n. Eh, teka, kung maayos, di suportahan natin. And panghuli, ito po, let's strive for compromise and understanding to be able to win our grandchildren. Kasi po may mga ways ang mga bata, no? Na, hey, nung panahon natin, <laughs> kakaiba yan. Hindi pwede yan. Eh, noon yun, ilang siglo na bang dumaan yun? Eh, ngayon po, iba na. So, pwede tayong mag-compromise. But not to the extent of yung hindi na po maganda ang nangyayari. And also, not just compromising, bago kasi tayo makapag-compromise, we have to understand. Saan ba sila nanggagaling? Ano ba ang kanilang mapupulot dito sa mga bagay-bagay na ating ginagawa? Basta ang pinakamahalaga po, let's seek wisdom from our Lord. Mga ilang paalala mula sa inyong Mommy Bessie Rios sa ating Memo ni Mommy.
Salamat po sa inyong pakikinig sa Memo ni Mommy. Para sa mga tanong, mungkahi o kuro-kuro, mag-email lamang sa memonimommy@yahoo.com o mag-text sa 0919-688-0324.